Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Kumusta kayo dyan? So ngayon guys, isi-share ko naman sa inyo kung paano tayo magpatakbo ng isang Badja RE. Oh, ito po guys. So sa mga hindi pa naka try mag-drive, para po sa inyo ito. Kasi ako po, first time ko po nag-drive ay nanood po ako ng tutorial at madali lang po matuto ng pag-drive. So, una po dito guys, huwag natin kalimutan, una po dito, pag akyat natin dito, ang una nating gagawin ay itong susi. Itong susi dito, ito. Turn lang natin yan, pag ganun. Tapos, ating patakbuhin to, ganyan lang. Ganyan. Turn right. Yan. Pagkatapos niyan guys, huwag kalimutan, isusunod guys, itong handbrake. Itong handbrake oh. Itong handbrake guys, kikita. Ito. I-push button lang natin ito guys. Pagkatapos, down. Yan guys, pag down na guys, ang sunod natin gagawin, dito na tayo sa clutch. Clutching ito. Clutch to guys. At palagi tayo nag-aapak dito sa ito brake. Palagi tayo nag-aapak dyan. Pagkatapos dyan, mag-clutch, i-cambio natin yung primera paangat. Ganun. Tapos, dandahan ng bitawan, tapos dito na. So, wala akong cameraman. Pag tatakbo na yan, pag magalaw itong aksinador. So, ngayon, i-ano ko muna. Neutral ako muna. Kasi mag ano pa ako sa mag-video ng mag-drive ako at mayroong may cameraman. So, yan na guys. Dito lang muna.